Ah, naa na meron dire sa Bulangsuran sa sa akong agaw na si Michael Rodriguez.
Bulangsuran. Sa pinsan ko nga si taga dito yung asawa niya.
At kasama ko pa rin si Jose Marcialte at may isa kaming kasama doon. Si na, si Vince Rodriguez, yung tiyo niya to. Overlooking dito yung kuan nila dire.
Lugar.
Lugar nila. Ang ganda.
Ganda.
Oh. Yun. Saka may yung sa kabila, may bahay rin maganda sa kabila. Ah, ito yung bahay ni Michael Rodriguez. Ah, ganyan. At uh, dito kami maglilinis sa baba. Kailangan malinis na malinis kasi yun ang utos ni Michael Rodriguez dito. Mga kapobre, ito yung unang naminisan ngayong araw dito ka Michael Rodriguez. Yung ganong kalaki yun, nilinisan namin ngayon. At ngayon mga kapobre, mayroon pala siyang alagang manok si Michael dito. Daming mga alagang manok si Michael. Yung agaw ko. Ito, ang daming manok dito. Mga halo-halo siguro to, halo-halo. May Amerikano. Saka May bunguton yung iba, parang mitra. Mitra, mga kapobre. At ipakita ko sa inyo yung mga mga view dito sa malapit kay Michael. Yun. May kubo dun sa malayo. Ah, overlooking talaga, mga kapobre. Saka doon sa kabila may kawaya din doon. Saka malapit pala sa school dito. Yun oh. Yung yun ano, yung nakita niyo. School yan, mga kapobre. Uwi na tayo mga kapobre. Salamat sa inyong pagsubaybay sa aking vlog, mga kapobre. At ingat kayo lagi. Kahit saan ka man naroon, kayo naroon. Keep safe always and God bless yung lahat. Bye bye.